Nagpakita sa ilang kahibaw ug kaantigo ang mga tinunan sa elementary ug high school sa mga pampublikong tunghaan sa Lapu-Lapu City sa angayang buhaton panahon sa emerhensya. Subay ning pagtimaan sa National Disaster Resilience Month, nagpahigayon na usab og D R R Olympics ang Lapu-Lapu City DepEd Division ug City Disaster Risk Reduction and Management Office. Diin nagtigi ang mga tinunan sa high school sa basic firefighting, first aid relay, water bucket relay, D R R Quiz Bee ug poster making contest. Samtang ang mga tinunan sa elementary nagtigi usab sa water dipper relay, emergency cooking, slogan making contest ug board games. Ang mga gideklarar nga mga mananaog mukumpit na usab karong Sabado, July twenty-six, alang sa Regional D R R Olympics. Matod ni Elena Berami, D R R M Project Development Officer sa DepEd Lapu-Lapu City Division, nga tumong ning maong kalihukan ang pagsilsil sa hunahuna sa mga tinun-an sa value of safety, nga makamao sila sa mga angayang buhaton kung ugaling adunay mga emerhensya o risgo nga masugatan.
Like kaning sa sunog, gitudloan nato sila nga pwede ang tubig maka makapalong sa kanang immediate, makapalong sa kanang ginagmay nga sunog, but then naa poy knowledge input, ma'am, kay they know man kinsa ang ato ang kontakon if ever nga mao ni siya ang mga hazards o risgo nga naa sa palibot.